Punta ako ng school, guys.
Hello po! So, ay, welcome to
When
T V!
kape na kayo, guys. Color, hindi yata makita. Ay, black. Pam, alis. Pampatanggal ng tiyan. Papunta ko ng school, iwanan ko ang isang bata. Payat na guys, wala nang makain. Ay mga kananay, shout out sa Team Banana, T V Brother, shout out sa iyo. Brother.
Hero Vlog!
<laughs> Hero Vlog, Brother T V. So today, ngayon, today ay pupunta kami sa school. Hintay ko lang yung aking kaparents na si Tita Dilin. So ayan lang. Tama na yung outfit na yan. So dyan lang naman sa school. May, may time na ako'y naka-short lang. Depende po kung saan ako komportable. Minsan naka-short pa nga talaga.
Ha? Shout out kay Charity Lintang!
So ngayon, nagpe-prepare po ako para pumunta doon. Hindi ko, hindi ako sure kung makakapag-vlog. Kasi may time na, so ayan, nabubuo na, natapon na. May time na bawal. Kaya hindi ko po ako sure kung ako'y makakapag-vlog. Silipin po natin. Makikita ko sa inyo yung school. Na dati, nung uh, face-to-face, di pa nagla-lockdown, uh, mali, super, ano siya, malinis. Kasi nga, kaming mga nanay, nagkakaroon kami ng brigada bago magbukas ng klase. Tapos, bukod doon, kami ay parang bayanihan sa paglilinis. So, ngayon, di na namin ito nagagawa kasi nga pandemic. Saka limitado rin yung paglabas namin. Ang pagpunta namin sa school ay once a week lang. Pag nagsasubmit lang kami ng, ng module ng mga bata. So, ayan, ito lang yung dala ko. And then, ako'y naka-face mask. Uy, naka na pala yung ballpen ko.
Pa?
Ballpen. Ballpen at saka pay, ah, uh, doon, yung salamin ko. Kasi hindi pwedeng walang salamin ang lola nyo. Malabo na ang mata.
So, importante ito salamin. Kasi nga, malabo ng mata natin. Tapos yung ballpen ko, kailangan ko rin siya. Kasi may mga,
Ma, pwede ko na sabihin sa mga ano mo, nalalaga ko buhok ko.
na?
Ang buhok ko.
Oo. So, ayan lang yung dala ko, guys. Mga kananay. Ito. At kahapon, ah, trinay kong gupitan itong aking bata. Pakita niyo. Ayan yung, kasi hindi nga siya nakakalabas. So, talikod ka. Hindi siya pwedeng lumabas, minor. Bawal pa kasi dito sa amin. G C Q pa kami. So, ito yung kanyang, ito yung result ng buhok niya. Straight. Yan. So, okay naman po siya. Kasi, hindi naman nakakapunta ng ano. So, trinay ko yung sarili ko. Naggupitan yung buhok niya. Okay naman, pantay. Basta ma mabawasan lang. So, ayan mga kananay. Ah, ay, sorry. Ako lang po yung pupunta ng school. See you later po. Hmm. So, ayan mga kananay. Ready na tayo. Pumunta ng school. Sa school. Anong gandang halaman, Tita Delin. Diyos ko, halaman na naman. Ayan, ngayon, simula nung nag-pandemic, hindi na face-to-face sa mga bata. Ayan na po itsura ngayon ng school, walang maglinis. Dati po ay may brigada talaga bago magsimula ng klase. Ayan. Ate Delin, halaman, oh. Ganda halaman. Ayan, oh. Ang dami ng damo kasi nga pandemic pa. So, walang mga nanay maglinis. Ayan. Ayan ang itsura. Ayan, oh. Siguro po pag pwede na face to face, babawi na lang. Ayan, damo. So, ayan, paakyat ako sa school ng aking bata. Sa taas po ito. Nasa taas kasi yung kanyang kwarto. Yung room. So, ayan. Ayan yung halaman. Ayan, oh. Yan ang halaman ko sa school. Ayan. So, taas. So, ingatan ko guys yung bundok kasi baka bakuran ko. Ayan. Ayan. Tingnan natin.
Vlog pala.
Teacher po ng aking baby.
Hello. Ay, ang module ko may pamigay ay tatatlo pa nga.
Ako ma'am ay ano, ang, ang aking subscriber ma'am ay
Madami na.
ah, two hundred na mahigit. Kasi ma'am, dapat two fifty, two hundred fifty, hindi ma'am maiwasan yung nalalagasan. Kasi madaya ma'am si YouTube.
Diyos ko po.
Binabawasan. Ma'am, mahirap na masarap. Kasi ma'am, mag-edit-edit noon.
Ay, sadya ka.
Pero ma'am, ano, sana ma'am mag-success. Success, maaari ma'am, dahil pag ikaw ay matyaga.
O, ay, marami ka na eh.
Po?
Marami ka ng ano, ang mga feedback sa iyo. Kung okay naman, o, oh,
Ano ma'am, okay naman. Wala namang nagbabash. Awa ng Diyos.
di okay na yun.
Ano nga ma'am, lagi akong puyat. Ako'y na-attend ng premiere.
Diyos ko po. Ang health, ang iyong katawan.
Kailangan ma'am manligaw eh.
Diyos ko po.
Ma'am, saan ma'am? Sa notebook o sa lahat?
Notebook at sa lahat.
Sabi ko, si Gwen ma'am ay inip na.
Eh, wala tayong magagawa eh, lahat naman tayo eh.
Kala ko nga ma'am, magpe-face to face, tuwan-tuwa na. Sabi ko, nako, tuwan-tuwa kay ang pag nag-face to face kayo, tapos naman ako, ang bilihin gamit mo, sandamakmak.
Ah.
Sabi niya, okay lang yun mama. Parang inip siya ma'am, dahil simula talaga nung mag-lockdown, hindi na kami nakaka...
Nakakalabas ng bahay.
Opo, hindi siya nakakalabas.
Siyempre naman yun.
Sabi ko, yaan mo na pagka yung ano eh, tayo ay makakalabas din. Sabi ko, hagdan tapos na. Hintay na siguro ako ni Tita Belen. Tapos na kaya? Okay lang po. Tita Delen, mag-hi ka. Si Tita Delen, since daycare, ang, ah, hindi pa daycare, wala pa kaming baby, magkakilala na kami. Wala pa kaming estudyante, magkakilala na kami. Malapit lang ang bahay namin sa isa't isa. At never kami niyang nagkaroon ng tampuhan. Ah, anong tawag doon? Basta, yung mga inggit-inggit sa mga sarili, kung ano man na meron sa aming bawat isa sa amin, wala, walang mga ganun. Maganda ang aming relasyon. So, ayan po. Mamaya po, i-cover ko kayo kasi siya ay may business na barbecuehan. Mamaya po, pakikita ko sa inyo. Bye-bye. See you later. So, ayan, galing na po ako ng school. Ah, ito na, ito yung nakuha kong bagong module nila. Ah, parang second quarter ata to. Tanggalin natin yung mask kasi wala na tayo sa bahay. So, ayan po, bago naming pag-aaralan. Ito na yung panibagong module. So, ayan. And then, ah, may pahabol na regalo para sa kanya. Ah, from Sian, from Sian Hendrix. Sian, thank you sa gift para kay Gwen. So, ayan nga po, galing po ako sa school and yun po, na kahit papano na i-cover ko ang aking teacher na nakunan ko siya ng kaunting video pero konti lang kasi parang syempre uh, baka private si ma'am pero alam niya na nagba-vlog ako. So, para maipakita ko lang po sa inyo, teacher po siya ng aking anak. At saka yun nga po, uh, tinur ko din kayo sa school nila kasi da, uh, sa ngayon po ay medyo magubat, yung hindi nalilinis kasi nga pandemic pa at walang mga parents na naglilinis. At yun, uh, medyo madamo. Siguro pagka yung hindi na pandemic at nag face to face na, uh, babalik ulit sa brigada. So, ayan mga kananay, uh, maraming salamat ulit sa suporta nyo. Sa team ko, Team Banana, shout out kay Ate Maria Sefton, kay ay Mami Chi, at saka si Brother T V. So, huwag niyo pong kalimutang i-subscribe ang WENN T V at pindutin yung notification bell para lagi po kayong updated.
Hero Vlog. Hero Vlog.
Uh, shout out din po kay Hero Vlog. Uh, full support po yung mga yan sa akin. At sana po'y nagustuhan nyo ang video na ito. At comment lang po kayo sa baba para kung ano po yung pwede pa nating i-content or kung ano po yung gusto nyong ipagawa sa makakaya natin, gagawin po natin. So maraming salamat! Bye-bye! Say bye-bye, Gwen!
Bye-bye.